Tignan mo to, nagtingin ako ng reviews nila. Masarap talaga dito.
Oo nga eh.
Putik, ano yun?
Gagi, ang baho.
Naamoy mo yun?
Sobra.
Hoy! Hoy! Nakapasok dito, nangangamoy ka!
Ang baho mo, kuya. Pwede bang umalis ka?
Tsaka tignan mo nga itsura mo, hindi ka nababagay dito. Nangangamoy ka! Nilalangaw ka na, oh! Tsaka may pambayad ka ba?
Mukhang walang pambayad to.
Oo, itsura pa lang. Napakadungis mo!
Tawagin mo nga yung waiter.
Waiter!
Ah, sir, ito po yung...
Ano ba yung restaurant nyo? Hindi mo na kami order. Napakabaho niyan, oh!
Ayan oh.
Ang kailangan namin, palayasin mo yung mabahong yan!
Ah, sir, pasensya na po. Upo muna kayo. Ah...
Hindi! Tara na!
Kaya, doon ka muna sa labas. Dali na. At... Mawawala. Ano mo pumasok sa utak mo? Pumasok ka dito sa restaurant? And dahil sa'yo, nawala kami ng customer.
Eh sir, may pambayad naman po ako eh.
Wala akong pakialam kung may pambayad ka. Yung mga bagay sa inyo mga pulubi sa labas.
Sir, hindi naman po porket pulubi, eh. Wala nang pambayad. Sa totoo lang, gusto ko lang talaga kumain sa restaurant na to eh.
Asaw sumasagot ka pa. Doon ka nga sa labas! Lumabas ka nga! Dahil sa'yo.
Saan ka galing?
Ah, ma'am, sa labas po. Meron po kasi akong pinalabas na pulubi at umalis po yung mga customer natin dahil pumasok po yung pulubi na mabaho at saka sobrang dungis po.
Pinalis mo yung pulubi.
Opo, ma'am.
Asan yung pulubi?
Nasa labas po.
Oo nga naman, ito. Sandali. Ah, hi, excuse me.
Yes po, ma'am.
Ikaw ba yung pulubi na pinalabas nung staff ko?
Ah, opo, ako po yun.
Gusto mo ba kumain? Gutom na gutom ka na ba? Kawawa ka naman. Ba't naman kasi pinalabas ka? Oh, sige ito. Oh, kainin mo. Pampalipas gutom.
Ay, ma'am, teka lang po. Eh, ma'am, ito po bayad.
Hindi na, hindi na. Para sa'yo yan. May pera ka naman pala eh. So, ibig sabihin, gusto mo kumain, magbabayad ka.
Opo, ma'am. Pangarap ko po kasi talaga kumain sa restaurant na yun eh.
Talaga? Talagang si Enzo. Ganito na lang. Mm, para naman matupad ko yung pangarap mo. Sige, pasok ka sa loob. Papakainin kita.
Talaga po, ma'am?
Oo naman. Sige, tara.
Sige pa, ma'am.
Okay.
Thank you po.
Ah, ano nga ulit pangalan mo?
Ah, ma'am, Jeboy po.
Jeboy, um, ano gusto mong kainin?
Ah, ma'am, kahit sopas na lang po.
Sure, sure ka?
Opo.
Ah, uh, Enzo?
Ah, yes po, ma'am.
Ah, ibigay mo yung sopas na order ni Jeboy.
Eh, ma'am, yun po yung pulubi na pinalabas ko eh. Nang dahil nga po dyan, nawalan po tayo ng customer eh.
Enzo, willing magbayad si Jeboy. So, ibig sabihin, customer siya, ha? Ituring mo siya tulad ng ibang customer. Huwag ka namimili, ha? Sige na, kunin mo na yung sopas doon.
Sige, sige po, ma'am.
Ako, ah, uh, Jeboy, pagpasensya mo na tong waiter namin, ha? Mag-isa lang kasi, kaya medyo masungit.
Okay. Okay lang po, ma'am. At least nandito na po ako ulit ngayon.
Ah, ma'am, ito na po yung sopas.
Ay.
Kuha ka ng tubig.
Ah, ma'am, tulad po nung sabi ko kanina. Ito po yung bayad ko.
Jeboy, wag na. Ano ka ba? Okay lang yan. Treat ko na yan. Kasi nga, di ba, sabi mo, pangarap mo kumain dito. So, tutuparin ko lang yung pangarap mo. Treat ko na yan sa'yo.
Talaga po, ma'am?
Tsaka nga pala, gusto mo magtrabaho dito? Bigyan kita ng trabaho.
Ay, opo, ma'am. Laking tulong po sa akin ito.
Ayun. Ah, uh, Enzo, uh, bigyan mo ng apron si Jeboy. Samahan mo siya maglinis ng katawan. Siya yung makakasama mo maging waiter dito sa restaurant, okay? O, siya. Pagkatapos mo kumain, lapitan mo lang si Enzo, ha? Punta lang ako sa likod. Sige na, kumain ka na dyan.
Sana bumalik mga customer ko.
Ah, Jeboy.
Yes po, ma'am.
Gusto kong magpasalamat sa'yo. Alam mo ba, ang ganda-ganda ng mga review sa restaurant natin. Kasi ang ganda-ganda daw ng customer service mo. Tsaka natutuwa sila kasi napakabait mo. At isa pa, kaya sila bumabalik-balik dito, eh dahil sa'yo.
Ma'am, ginagawa ko lang naman ng mabuti yung trabaho ko.
Kaya nga, pagbutihin mo lalo, kapag ganyan ka lang ganyan, bibigyan kita ng bonus.
Talaga po, ma'am?
Oo naman, deserve mo yun. Um, siya, sige na, um, ayusin niyo dito sa restaurant, ha? Aalis lang ako, mamimili ako ng mga kulang sa restaurant, okay?
Sige po, ma'am. Maraming salamat po.
Sige na.
Uy, ikaw masyado kang pabiboy, no? Napaka-epal mo talaga eh, no? Manda ka, may kalalagyan ka sa akin. Ito, sir, so yung sinasabi ko sa'yo, sir, hulihin niyo, sir, magnanakaw yan. Check niyo pa yung bag, sir. May pera dun sa loob.
Ano ba yan?
Enzo, Jeboy, bakit may pulis dito? Ano nangyari?
Si Jeboy po, ninakaw po yung benta ng restaurant. Kaya tingnan niyo po yung bag niya.
Ano? Jeboy, totoo yun?
Confirm po, meron nga po.
Ma'am, kilala mo ako. Di ko po magagawa sa'yo yun.
Excuse lang ah. Hindi kami pinalaki ng magulang namin para magnakaw.
Sir, di ba ikaw po yung vlogger at businessman?
Ako nga, buti naman, kilala mo ako. Yung sinasabihan mo magnanakaw, kapatid ko lang naman. Hindi niya magagawa yun. Para lang mabuhay. Lumayas si Jeboy sa amin kasi ayaw niyang buhay namin na sobrang yaman. Gusto niyang itaguyod yung sarili niya ng mag-isa. At isa pa, umalis yan ng walang dalang pera, kahit singko.
Hoy, ikaw ah. Sinasayang mo oras ko. Basta na nga!
Totoo yan. Naniniwala naman ako na hindi kayang gawin ni Jeboy yan eh.
Sige, ganito na lang. Kung magkano yung pera niya sa bag na yan, titriplihin ko. Kahit na alam ko na hindi siya yung nagnakaw ng pera.
Hindi na, hindi na. Wala naman akong balak na magsampa ng kaso eh. Naniniwala ako na mabuting tao tong si Jeboy. Tsaka ikaw, Enzo. Pasalamat ka na lang. Wala tayong customer. Ha? Nakakahiya yung ginawa mo. Dahil lang sa inggit, nagkakaganyan ka.
At ikaw, ulitin mo pa yung ginawa mo sa kapatid ko. Sisiguraduhin ko sa'yo na mabubulo ka sa kulungan.
Ah, kuya, masaya na ako kung anong kinikita ko dito sa restaurant. At proud ako sa pinaghihirapan ko. At isa pa, kuya, tinataguyod ko ang sarili ko na walang hinihingin tulong sa ibang tao.
Ah, Jeboy, pag may pangangailangan ka, sabihin mo lang sa akin. Alam mo naman na hindi kita papabayaan eh.
Enzo, mag-sorry ka.
Ah, uh, Jeboy, pasensya ka na ah. Kung inusgaan kita at sa ginawa ko. Ah, ma'am, pasensya na rin po. Ginawa ko lang po yun dahil sa inggit po. Ah, Sir Charles, pasensya na rin po.
Okay lang. Basta sa susunod, iwasan mo ang inggit, ha? O, paano, kuya? Kain tayo, sagot ko, kahit anong gusto mo.
O, sige ba?
Ah, nga pala, ma'am. Kuya ko, si Charles.
Ah, oo, nakita nga kami sa labas.
Ma'am, bagay kayo.
Tara na, kumain na tayo.
Tara na, kumain na tayo.
Sige. O, ikaw, sumabay ka na rin. Mag-ain lang ako.
Pero tulungan na kita, boy.
Tara.